Ala, grabe. <laughs> Nabigla ko, biglang lumakas yung ulan. Talsik pa yung mga ano ho, dito sa videoke sa kubo, sa Bundok Tralala. Biglang lumakas yung ulan. Medyo maguganda naman yung panahon, pero ang lakas lang ng ulan tsaka hangin. Pero ganun pa man, dahil hindi gaano natuloy ang lakas ni Uwan, ay salamat sa ating mahal doon sa Sierra Madre, no? Maraming maraming salamat at medyo napigilan yung lakas, no, ng Bagyong Uwan. So, sa ngayon, ito yung update natin ngayon. O, ito. Uy! Alam, na ano pa ba? Bumaloko tong aso ko. Yan. Kikyo, ha, ikaw pasaway ka, maulan, ha, tapos papasok ka sa loob, basang-basa. Ayan, nabigla. Kakabigla. <laughs> Lumakas hangin. Oh, grabe. Oh. Oh my God, Lord. At alam ko, napigilan to sa may Sierra Madre yung lakas. Pero sana wag naman. Kaya walang pasok yung government tsaka school dahil dito sa bagyong to. Ayan, oh, lakas. Oh, ano, bakit? Oh, nandito, diyan ka lang. Kanina, pasaway ka naman, oh. Oh, diyan ka lang. <laughs> Oh, thank you. Wow. Oh, lakas ng hangin, oh. Oh. Tatalsikan, oh. Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang, oh. Oh, oh. Ay, ay, grabe. Ay, grabe, power. Oh, Lord God. Lakas, oh. Oh. Iyan na. Oh. Diyan. Oh. Oh, no, no, no. Oh, lakas, diyan ka lang. Oh. <laughs> Lakas, ah. Oh, diyan ka. Oh. Oh, lakas. Grabe, oh. Oh my God, Lord. Aray, aray. Oh, sa ano, sa atin lahat, no, mga kababayan. Sana kung may pasok man, o wag na. Wag na magtangkang pumasok. Bigla ulan, oh. Biglang lumakas. Oh, maraming maraming salamat, God. Uy, bakit umano dito yung agad? Dito kaagad yung lakas ng ulan, oh. Bigla lang. Oh, thank you. Yung mga walang pasok, mag-iingat. Lahat tayo, mga kababayan. Ayun, lakas, oh. Oh. Ay, grabe. Dito lang yan sa Bundok Tralala. Pero sa part natin, sa iba, no? Buong Pilipinas talaga. Thank you, thank you, go. God. Huwag naman.
Talsikan na to. <laughs> Biglang bumuhos yung ulan at saka lakas ng hangin. Ayan, God, thank you. Maraming maraming salamat. Huwag naman. O, mag-iingat po tayo, mga kababayan. Dahil sa lakas ng super bagyong Uwan. Oh. Oh, grabe oh, tumutunog. Nakita nyo naman. Ayan, guys. So, maraming maraming salamat. God bless po.